Lahat tayo may mga pinagdadaanan, kanya-kanya na mga pagsubok na nais lampasan, kanya-kanya na mga tuwang tinatamasa pagkat buhay nati kanya-kanya. Nais kong ibahagi sa lahat ng nanonood kwento ni Papa na mahal kong lubos. Marapatin sana'y pakinggan ang tula kong handog. Ang saya ni Papa ay kumpleto. Maghapon akong wala sa bahay, naghahanap ng kung ano-ano sa kawalan, tinatamasa at nilalasap ang munting biyaya na ibinigay sa akin ng Amang Dakila. Gabi na't madilim nang makarating, hinubad ang mga baloting kulay itim. Pasalamat sa Ama sa tahanay nakarating, umupot umayos, sabay hinga ng malalim. Kinuha ang cellphone at wifi ay inon. Ting, ting, ting. Sunod-sunod na huni ng messenger. Napakaraming mga mensahe sa group chat at mga DM. Kaya binuksan ko ang mga ito at dito na ako napangiting abot tenga man din. At ang kwento ni Papa dito sisimulan ko na rin. Laking Mindoro si Papa. Pagkakakilala ko ay talagang responsable at maawain. Sa pagkakabaluktot mo, ikaw ay kanyang tutuwirin. Kung sintigas ka ng bakal, tiyak ikaw ay sisinturunin. Tanda ko pa noon ng kanyang lisanin ang kinalakihang lugar upang Mindanao ay kilalanin. Dito sa lugar ni Mama, talagang napasubok siyang mandin. Tila isang sundalong sa giyera ay napasailalim. Sa mura kong edad, kita ko ang hirap na kanyang dinanas. Kita ko mga pagpupursige na kanyang ginagawa. Kita ko ang mga pawis na kanyang pinupunas. Di niya man sabihin, kita ko mata niya'y naluluha. Alam kong sa lugar na aming nilipatan, kilala di man ang lahat pero karamihan. Tawag sa kanya ay pare, Tagalog at pare ko'y ng ilan. Masiyahin at palakaibigan sa karamihan. Fast forward mga kaibigan, lumaki na ako. Namulat na ang kaisipan at malinaw na ang kadiliman. Mga kilos ni Papa, akin nang nauunawaan. Nadadama ko na rin pati mga ngiti niyang dati di maintindihan. Alam ko, sigurado ako, pangiti-ngiti man, tawa ay malakas at sa lahat ay palakaibigan, si Papa ay may lungkot. Lungkot na di niya maamin. Hinahanap-hanap mga ngiting kasama ay ang kanyang mga kapatid. Tuwing nakikita niyang kaming magkakapatid ay magkakasama at nag-uusap. Lagi kong naaalala at ni minsan ay di pumalya.
Lagi niyang ikinukwento sa amin ang pinagdaanan at mga nangyari nung kabataan pa nila na mga tiyo kong edad ay pareho sa amin. Ramdam ko ang lungkot ni Papa pagkat talagang siya'y naluluha sa tuwing kanyang kinukwento at inaalala. Kaya kahit ilang ulit ko nang napakinggan, masaya pa rin akong nakikinig sa halakhak ni Papa. Kaya nang mapanood ko ang ipinasang video, si Papa at ang tiyo robot ko, nagyayakapan na parang bang mga bata, nasabi ko at sa sarili na wika, ang saya ni Papa ay kumpleto na.